Good morning, guys. Ayan, dito naman tayo sa kay Elias J TV, hindi pa rin tayo tapos. Of course, nasalita siya sa pangalawang salita niya. Sabi niya, "Maayong adlaw sa inyong tanan. Sukad-sukad never ko nagkatubang og nagapatol." Anong, I don't know what is sukad-sukad. But ang naintindihan ko lang dito ay hindi talaga siya nagpapatol sa mga anang basher, sabi niya, or comment sa mga tao sa ako ah. Kung hindi siya nagpapatol sa mga bashers o nagko-comment sa mga taong about sa kanya. So, ginapili na ako mahilom, mohilom lang, pero karon mo react na jud ko. Na pinipili kong manahimik, pero this time kailangan niya talagang mag-react. Kay dili na na pwede tungod kay akong pamilya na ay apektado, labi na akong partner. Of course naman. Kumbaga hindi na talaga daw pwede sa ngayon, kailangan niya talaga mag-react dahil ang kanyang pamilya ay apektado na at syempre ang kanyang partner. Sukad pasugod pa lang ko build up ari akong career. Naa na si Abby sa akong tupad sa panahon na, nga walang wala ako. O, di ba? Kita naman yung sinasabi niya na kahit wala pa itong kanyang career, na hindi pa siya sumikat, kasama na talaga niya si Abby. No? Mula umpisa. Sumasabay sa walang wala pa ako, lalong-lalo na nung walang wala siya. So, sabay silang nangarap. Mahitabo nga ako lang isa magpangalipay sa kung unsa may naabot nako namuran. Namuron. <laughs> Wa koy, sabi niya, alangan siya lang pwedeng magpakasaya. Eh, syempre kasama silang sa hirap at ginawa. So, syempre kasama pa niya magpakasaya ang kanyang partner. Aha. Wala ko'y laing pinapangarap kundi maplastar lang akong pamilya. Kauban si Abigail og Apollo. Apollo, ayan. Wala naman siya ibang pinapangarap talaga, guys. Yung makasama lang talaga niya ang kanyang pamilya, ang kanyang asawa, at saka si kanyang anak na si Apollo. Og to clarify lang sa inyong ginahuna-huna about sa amuan ni Ma'am Beverly. Kay trabaho trabaho lang. Ni ako ah. Yun na nga. Yun nga, masyado kasing about naman doon sa manager niya. Trabaho is trabaho naman talaga. Kaso sabi nga, doon lang naman talaga siya nagkaroon ng konting pagkakamali siguro sa pag-explain about doon sa ano, blah, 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 etc. Na walang karapatan sino mang ka-live-in or jowa para magselos. So, yun naman talaga yung ex sa kanya na which is marami talagang nag-bash talaga sa kanya, no? Na hindi talaga dapat sabihin yun, ano yung gumawa ka ng bago mong batas.
Karamihan talagang hindi sang-ayon. Kahit sino man, kumbaga majority ang hindi sang-ayon sa kanyang sinabi na walang karapatan sino man magselos kasi hindi pa kayo kasal. So, yun lang yun. Yun lang ang pagkakamali niya, guys. So, ang hindi lang kasi din maganda, alam mo yun, masyadong pinalaliman ng mga taong mapanghusga ang ganong post na tapos gagawa-gawa ng mga kwento. Tao din mismo ang nagpapagulo na gagawa-gawa ng kwento na bla bla etc. Kasi may relasyon si Elias at saka si Ma'am Beverly, o bla bla etc. No? Tapos uungkatin na yung mga baho, uungkatin na kung ano yung tsura ni Ma'am ni Beverly, mga something like that ba? Ay, nako. Kasi daw ginarito okay, ganyan ganyan. So which is hindi rin yun maganda na masyado na talagang, alam mo yun, parang kayo pa yung nasaktan eh. <laughs> Kung makakomment talaga tong iba, parang akala mo naman sila yung nabigo, sila yung nasa sitwasyon, no? Parang huwag naman sobra-sobra, guys. Wala naman masama ang magbigay tayo ng ating mga opinion. Huwag naman natin sobrahan talaga kasi dito talaga mindset talaga ng mga Noypi, no? Iba talaga mindset natin. Kung kapwa mo talaga Pinoy, yan din talaga ang magbabagsak talaga. So, what if kung mahina yan si Beverly, no? Kung mahina ang loob niyan at mahina ang kanyang kakayahan, siguro may ano talaga na babagsak babagsak sa. Pero syempre, hindi yan pinapasok ang ganyang trabaho kung di siya mahina. Kaya kumbaga nakuha niya ang inyong inis. Oh, di ba? <laughs> Nainis kayo. Ako hindi ako nakaramdam ng inis. Para sa akin hindi. Kasi trip niya lang yun eh. Alam mo sabihin na parang naging kumbaga para sa akin naging taklesa siyang sabihin yun. Yung para sa akin lang ha, not intentionally. Pero yung bang minsan kasi yung sa gigil natin siguro or something, may mga bagay na nag-aano sa atin na minsan sa sobrang inis natin na nasasabi mo pero hindi mo dapat sabihin, mga something like, para sa akin lang ha. Kasi ako pag nainis ako sa tao, nainis talaga ako. Pero sa kanya hindi ako nainis. Honestly. I don't know why. Kasi para naman sa akin, trabaho is trabaho lang talaga yan eh. Doon lang naman siya nagka-foul eh. No, sa ganong words. Pero yeah, kumbaga naging taklesa lang talaga siya. Hindi man lang niya kumbaga naisip na masakit pala yun sa part ng isa. Na something like that. But hopefully, no, maging maayos naman talaga sila. At saka wala naman silang ano, wala naman sa, at nakikita ko no, wala din ako malisya kay Elias at saka kay Beverly eh. Wala din. Para sa akin. Kasi, yun lang. Kanya-kanya naman talaga kasi tayong nararamdaman at isip eh. Kung ano yung nararamdaman natin sa tao. Pero ako kasi talagang wala akong nararamdaman ganun na may relasyon sila.
Huwag nyo kasi masyadong laliman mga bagay-bagay tapos uungkatin nyo. Wala, sino ngayon natatalo? Ang tao yung mayaman sa pangbabash nyo. Pero, kayo, kamusta? <laughs> Ay, nako, magtrabaho na lang tayo. Yun lang. Ay, thank you.